Hi guys! Welcome back to another vlog. Today is a Sunday and today happens to be the birthday of Mama Mary!
Mama Mary!
Ayan yung aming munting altar, guys. Ayan. Mama Mary, happy, happy birthday. Today is September 8. And as agreed nga kagabi, guys, pupunta kaming lahat ngayon.
Isuod na lagi ni Kian.
Sina Ken Pai, ako, and Daddy, and Kian sa Sumilo.
Isuod na lagi ni. Ah, gipaubos.
Simala Church, guys. Asa gini na Simala, Dad?
Lagi!
Si Bunga?
Lagi! Taas gina baglas.
Dad, si Bunga na.
Iniglin.
Dad, si Bunga?
Bunga.
Si Bunga. And then, naka-white kaming dalawa ni Daddy. I think sila Papay din. Si Kian lang yung naka-ganyan. <laughs> Pero naka-joggers naman siya. Kasi nga, pagdating kasi doon guys, alam natin na yung mga nakapunta na sa Simala guys, magpapaa tayo papunta sa altar. So, kailangan nakapaa tayo. And, naka-white ako. And then, binalik ko nga yung aking pants kahapon, which is yung baggy pants na may tattered, ano siya guys, jeans. Dalawa pala itong binigay sa akin ni Papa. Yung isa, hindi siya tattered.
Oh, na.
So, I'm gonna bring that jeans guys, or I'm gonna wear that jeans ngayong Thursday pagpunta namin ng opisina. Andiyan na sina Kuya guys, alis na ako. Mag-vlog ako ulit. Traffic na guys, andito na kami. Traffic na, traffic na. Grabe ang traffic guys. As in, isang oras na kami dito.
Gandayara dyan min diri.
Ganina rami diri guys. <laughs> Pero busog na kami guys kasi kumain kami ng banana chips.
Lami pa jud kayo.
Okay na lami ano? Kahurot gud siya guys, kahurot siya.
So yummy. Toro la yun.
So guys, andito na kami guys. Grabe. After 1 hour. So we have to walk doon guys. Doon, mag-walk kami pa doon sa Simala Church. Pag may maabutan kami doon na motor, magmumotor kami.
Basig na ikuan pa pa. Ay, dili lang dito sila pabalik.
Grabe guys, ang traffic. First time ko dito guys talaga makapunta sa Simala na birthday ni Mama Mary.
Dito gakahon taas na.
Uwi na kami guys. Aalis na kami. Guys, tapos na kami kumain. Hindi na ako nakapag-vlog guys kasi gutom na gutom ako. And hanggang ngayon guys, ang pula-pula ko. So ngayon guys, andito na kami pabalik. Andun yung bahay ni ang tita ni Papay. Ayun doon. Ang ganda ng bahay nila. Mamaya pag uwi namin, magva-vlog ako doon. Papakita ko sa inyo yung pagkain nila.
Pulang-pula na naman ako guys. Oh, grabe. So ngayon, nag-aabang kami ng sasakyan papuntang Simala Church. Kasi ang church is nasa bandang dun pa guys. Dun, dun. Dun pa. Kita ko sa inyo ha. Ayun guys, oh. Nasa tuktok. Nasa tuktok pa siya guys. So kailangan talaga namin sumakay. Pwede naman namin lakarin pero malayo gid talaga. As in malayo. Umabot din kami guys dito sa church niya pero mukhang hindi na kami papasok doon guys kasi masyado na maraming tao and baka malate kami pag-uwi. Dito kami guys. Ayan. Ah, grabe nakakapagod guys pero okay lang. Basta para kay Mama Mary. I pray for my daughter guys. Sana we can reconcile in the near future. I offer everything to you, Mama Mary. My family. Success. Grabe tao guys.
Linya sa halok ko, taas kayo.
Oh. Di na ta mo halok da? Tao guys. Happy birthday, Mama Mary. I pray for my families. Good health, success, forgiveness, Lord. Salamat kayo, Mama Mary. Gibalay nimo karon.
Tara ko, oy!
Uy, last point sa langit, uy. Ganit na dire.
Here to celebrate Mama Mary's birthday, oy.
Happy birthday, Mama Mary!
Happy birthday, Kian!
Happy birthday, Kian, tomorrow! Yes, good health always. Peace and success. Forgiveness. Forgiveness sa amo ang mga sala, Mama Mary. Sa mga tao nga nakasala namo, Mama Mary. I pray for Ninya Alas.
Yeah.
Pray, Mama Mary.
Payungan mo.
Our Father who art in heaven, holy be thy name. Alis na kami, guys. Di na kami makaka-attend ng mass kasi masa-stranded daw kami, guys. Kasi si Kuya may office, may trabaho pa kasi mamayang gabi, so we cannot really stay long. And may position mamayang alas 4 pagkatapos ng misa. So masasarahan na kami ng daan. Doon kami nakapark sa baba. And ang pula-pula ko pa rin, guys. Oh, wala na talaga tong mukha ko. Good luck sa aking mga sunblock dyan. So uwi na kami, guys. Mamaya, i-close ko na tong vlog ko. So guys, nakasakay kami ng tricycle. Tricycle. Balik mi dito sa balay nila, guys. Kuha na mong bag. Pauli nami. Balik nami pauli sa ubos.
Kuyog, ikaw di kuyog ako ha.
Where Kuya is parking. Oh, cellphone ni Kian.
Oh, niya mangihi ko, wala ko na rin ta.
Kaya
Charger.
Kaya para di na ta magkapaiwas ba? Para di sa litson na ta kay. Layo ra, kay layo ra.
So guys, binaba lang muna.
Oo, kala natumo mo ko kay klase ron.
Bumaba sila Papay, guys. Kinuha nila yung mga gamit namin and then bababa na kami sa doon sa baba.
Wato, oh, birthday man go, gaway trabaho.
<laughs> Doon mismo nung nakapark kami. Kung wala lang talagang work si Kuya, pwede kami magtagal, pero may work si Kuya eh. Hindi siya, ayaw niya mag-absent din kasi kawawa naman. Ay, maliligo talaga ako, guys. Mamaya pag uwi, grabe. Oh, kita niyo ang pula-pula ko. Kita niyo ha? Oh, grabe. Ang pula ko, guys. Ang pula.
Ay, grabe.
Pero
And voila! Naka-ilis na mi dayon, guys. <laughs> Diri rami sa kana nag-ilis. Sus, di ba? O mga ano gyud? Makamao jud.
Nakapagpalit ng damit.
Yan o, si Kian, oh. Ay, sigduko, baby.
Lima ka 1 hour ta.
Thank you, Lord. Thank you, We might pass Kamomot, guys. And then, ano lang. Then, uwi na kami. Uy. Kasi may itong batang.
Dito ka suot ka mumot kay.
Di?
Pati siksihan niya kung tapad.
Ganun man.
Pwede ra kamo na lang. Ari na lang ko sa
Uy, ga shorts. Wadi ka magdaog ko. <laughs>
Kan pag ina boxer pag ina.
Boxer pag ini, di pag ini short.
Unsa ba?
Dati siya kasod, ga shorts. Ga boxer shorts ra.
Adi, ibalik niya.
Guys, dumaan muna kami dito sa Theology Cafe. Magko-coffee daw sila, guys. Ako, ang sakit-sakit ng paa ko, guys. Nasa pa, ano pa kami? Minglanilla pa yata to. Bago kami umuwi. <clears throat> Hindi na kami magluluto ni Daddy. Yan ang sakit ng paa ko. Order daw kami, guys. Ewan ko kung ano.
Sa'yo ba?
So yan yan ang order namin, guys. Ang sarap. Meron kami Caesar salad. Yung mocha ko, guys, is walang sugar. And na-adjusted din yung ano nila, cream. Para matabang talaga. Papa is having
Pearl milk tea.
Pearl. Kuya is having
Ipasil na balik ako. Ipasil balik. Na pwede na kayo ipasil balik. Kuha lang, ibutang diri ay mo kuha. Straw.
Daddy.
Ipasil na ko balik, ma'am.